Hello everyone! Welcome to my channel. For today's video guys, sa aking cooking show, magluluto ako ng tinolang balat ng baka. So kung nakikita nyo guys, ang aking uh, balat ng baka ay pinakuluan ko na ito bago ko ito isalang sa aking pagluluto. Simulan na natin guys ang pagigisa. Ilagay na natin ang ginger. Yung ginger ko ay pinitpit ko, tapos hinugasan ko mabuti guys. Ito, kaya medyo meron pang konting balat, pero hugas na hugas yan guys. Garlic, onion. Then, ihulog na rin natin ang sayote. Maglagay tayo ng pepper. Then guys, ililipat ko muna to sa aking cooking pot. Ayan, naisalin na natin. Ngayon, ilalagay na natin ang pinagkuluan ng balat ng baka. Hintayin lang natin itong kumulo guys. Tapos, ihulog na natin ang balat ng baka. Ayan na guys, kumukulo na. Maglagay tayo ng patis. Then, ihulog na natin ang balat ng baka. At hayain pa natin itong kumulo guys hanggang sa maluto na ang lahat ng sangkap. Habang kumukulo, pinapalambot natin ang sayote at ang balat ng baka. Ilagay na natin ang siling green. At takpan ulit natin ito guys. Ito na guys, kung nakikita nyo, malambot na yung ating sayote at ang balat ng baka. Ihulog na natin ang repolyo.
Then, ang pinakahuli guys ay Magic Sarap. So guys, eto na po, luto na yung ating tinolang balat ng baka. Napakasarap ng sabaw nito. Try nyo guys. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show, it's me again, Sonia. Bye guys!